Magandang araw mga kalapatid. Ayan, may panibago akong isi-share sa inyo mga kalapatid dito sa ating location mga kalapatid. Ito yung mga nagtukod ngayon mga kalapatid. Tingnan nyo, napakadami oh. Napakadaming isda na nagtukod mga kalapatid. Ang dami talaga. Hindi ko talaga maiwasang hindi mag-video mga kalapatid at ma-share sa inyo. Ayan mga kalapatid, ang dami talaga oh. Dito lang yan sa ilalim ng platform mga kalapatid, sa gilid ng barko. Ngayong umaga mga kalapatid, napakadami. Oh. Tingnan nyo naman mga kalapatid. Nakakatuwa silang pagmasdan. Parang ang babait nila mga kalapatid. Pwedeng pwede nang dakmain mga kalapatid. Pero ngayong umaga mga kalapatid, bago tayo pumasok sa trabaho mga kalapatid, ay ito, pinisitan muna natin sa ating si Tiger Grizzle natin mga kalapatid. May itlog na, dalawa mga kalapatid. At ipagpatuloy natin yung ating nakikita dito sa ibabaw ng platform mga kalapatid. Ayan oh, yung bandang 2:00 na ng hapon mga kalapatid. <laughs> Pinaglalaroan ko na sila mga kalapatid. Sa sobrang dami nila ba. Ayan. Tapos nung hapon na mga kalapatid, ito, nandito pa rin sila. Hindi pa rin talaga sila umaalis dito sa may gilid ng barko mga kalapatid. Napakadami talaga. Lalo nang dadami yan dito sila sa may gilid ng barko mga kalapatid kasi ngayong gabi yung ilaw naman ang kanilang nilalapitan kasi ang liwanag na ng ilaw mga kalapatid. Panoorin na lang yung mga kalapatid, napakadami talaga nitong isda dito. Hindi ko lang alam kung anong mga tawag dito sa mga isda na ito mga kalapatid. Kayo nang bahalang mag pangalan mga kalapatid. Pangalanan na lang nyo kung anong mga klaseng isda to. Medyo hindi lang talaga rin na clear dahil nga yung ating cellphone ay hindi pwedeng pang night shift. <laughs> Pero maaninag naman siya mga kalapatid kung anong mga klaseng isda. Hindi ko lang talaga alam din kung anong mga tawag sa isda na yan. Dahil nga ako ay lumaki sa bundok. Hindi naman ako lumaki sa dagat. Kaya hindi ko alam kung ano ang mga tawag sa bawat isa na yan. May kanya-kanya mga pangalan yan mga kalapatid. Pero siyempre isda rin yan. <laughs> Ayan, shout out mga kalapatid. Habang tayo ay nasa trabaho ay ito ang nakikita natin, mga isda. Ang dami mga kalapatid. Medyo late na tayo ngayon umuwi mga kalapatid kasi may trabaho. Yung ating mga nakakulong na kalapatid ng mga kalapatid ay bukas na ng umaga yon makakain uli. Kaya pag nilalagyan ko sila ng pagkain sa umaga mga kalapatid, dinadagdagan ko na mga kalapatid na may matira sila na pagkain hanggang hapon, saka tubig. Tapos yung sa loob ng container natin mga kalapatid ay kaya binubuksan natin yung aircon para hindi naman sila masyadong mainitan mga kalapatid kasi mainit kapag tanghali na mga kalapatid.
Kaya kung magdamag yung aircon, hindi agad maipapatay mga kalapatid, giginawin naman sila. Kaya kailangan natin makauwi mga kalapatid kapag tapos ng trabaho. Diretso agad tayo dun sa ating mga alaga mga kalapatid. Chinecheck na agad natin yan sila mga kalapatid. Napakadami talagang isda mga kalapatid oh. May ilaw. Kung saan yung may ilaw, dyan sila. Gumigilid dito sa may barko kasi may ilaw. Yan oh, sa atin oh. Mahal yan sa atin din eh. Yung batalay. Dami rin ditong batalay eh. Kapal niya no. Siguro pag kinana mo dito yung lambat, yun na. Ang lambat mo baka ilulutang na niya. <laughs> Baka tatangay na ng isda yung lambat mo sa sobrang dami. Baka lahat ng mata ng lambat may laman. Kaya kung hindi matibay ay nako. Warat ang panty mo. Malaking pating, nag-aaligid-aligid. Nag-aaligid-aligid, malaking pating. Dalawang piraso. Ito yung isa oh.